Ayan, dito tayo sa ano. Nagputol tayo ng tree. So, gusto kong linisin to. Ayan. Pwede siguro taniman niya ng apple. So, punta tayo dyan. Wait lang. Taas nga natin to. Kasi medyo, ito na yung naputol namin. Oh, oh ayan, di ba? Tinulungan ako nitong kasama ko. So, ano, tumataas na talaga yung mga puno. So, pupunta tayo doon. Kasi, gagamitin natin to. Ating lagari. O, di ba, social? Social ang ating lagari. Ang ating lagari. Lagari, lagari. Oh. Oh. Wait lang. Kailangan ko ng ito, ito muna. Tatanggalin natin ito. So, ayan. Ayan. Tayo to. Si magilik to. Ano siya, talahib. Aray ko. So, putulin natin siya. Ayan. Matalas.
So, problema natin, oh, paano tayo makaka... Masakit pala to, kailangan kong mag ano, kailangan kong mag-gloves. Kailangan kong mag-gloves. Kasi, nasusugatan ako. Kukuha tayo ng gloves kasi masakit. Huh? Masakit niya eh. Ayan, kuha tayo ng gloves kasi madami-dami pa yun. Ayan, tingnan mo. Wait lang. Ayan, magsusuot tayo ng gloves. Kasi, ako ay nasusugatan ng ano, ng talahib. So, left and right itong ating ano. Kakaiba pa oh. Pangkutkot ng lupa. Pangkutkot ng lupa. So, try natin. Parang ang hirap naman ito. Sige, try natin. Baba tayo doon. So, ayan na ang ating ginawa. O, di ba malinis na siya? Ah, wala na siyang, ito, gumagana pa to. Wala na siya nakaharang. Oh. Okay na siya. Mm. Medyo lumiwanag na siya. So, ayan. Meron pa tayo dito. Tuko. Ayan. Itong ating little house.